Masayang tinanggap ng 1,480 mga Palayanos ang tig-5,000 pisong sweldo mula sa Emergency Employment Assistance sa ilalim ng Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD ng Department of Labor and Employment at ng tanggapan ni Senator Robin Padilla nitong araw ng Miyerkules, May 1, 2024.
Bali ano to, 1,480 yung mga recipients natin. At sa loob ng 10 araw, ang ginawa nila ay tumulong sila sa cleanliness, bali clean and green sa mga eskwelahan at saka doon sa mga barangay.
Sa pakikipag-ugnayan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali at ni Vice Governor Doc Anthony Umali kay Senator Padilla ay naisakatuparan na magkaroon ng ganitong programa sa Palayan City. Naging katuwang ng Pamahalaang Panlalawigan sa implementasyon ng TUPAD ang Public Employment Service Office Nueva Ecija na pumili at kumilala sa mga kababayang nawalan ng hanapbuhay at mga higit na nangangailangan upang maging kabahagi ng programa. Sinaksihan at sinuportahan ang TUPAD payout nina Governor Oyie, Unang Ginang ng Lalawigan, Congresswoman Cherry Umali, at GP Partylist Representative GP Padiernos at ng mga staff ni Senator Robin Padilla sa pangunguna ni Ginang Shiela Marie Nangel. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Governor Oyie Umali na kailangan na may nag-aalaga sa bawat Novo Ecijano, kagaya ng pagmamahal ni Congresswoman Cherry Umali, GP Party List at ni Senator Robin Padilla. Kaya't masayang ibinalita rin ng gobernador na muling bibigyan ng bigas ang bawat tahanan.
Kaya dapat ulitin natin ang bigas bago October, bigyan ang bawat bahay ng bigas.
Ayon naman sa mga recipient ng programang TUPAD, malaking tulong sa kanila ang tinanggap nilang sweldo at naging maayos naman ang kanilang pagtatrabaho sa TUPAD program.
Maraming maraming salamat po kay Senator Robin Padilla po dahil po dito po sa pera na to, sa TUPAD po, mabibili ko na po ng gamot yung mama ko po kasi po nasa ospital po siya ngayon. Salamat din po sa kay Gov. Oyie Umali po dahil na ano po dito sa Nueva Ecija, siya po yung pumili po dito sa amin para po maibigay po itong pera sa amin. Laking tulong po nito sa amin.
Maayos naman po ang pagtatrabaho namin sa TUPAD sa loob po ng 10 araw. Naglinis po kami sa mga barangay, sa eskwelahan, sa mga karsada po.
Thank you po kay Senator Robin Padilla sa pagdala po ng TUPAD dito sa Nueva Ecija, kay Governor Oyie Umali po, kay Ma'am Cherry. Bayad nga po ma'am ng bills, tubig, ng ilaw, saka po pang yung sobra po, di baka sakali makapag Jollibee.
At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.